Hello, mga mare ko! For today's ganap nga ay magpapaganda akis kahit walang ganda, shoot. Kasama ko nga dyan si Jane at si Ali. Magpapa-eyelashes nga kami. At magpapa-pedicure na din akis. Hay, ang daming kaartihan talaga ng mga babae. Siyempre, dito lang yan sa Eyelash Beauty Lounge. Meron nga din silang branch sa Taytay, Rizal. Shout out nga sa sponsor kong napaka-generous na may-ari ng Eyelash Beauty Lounge, Sis Jeneline Ruar Policarpio. Maikwento ko nga lang sa inyo, mga mare. Si Sis Jeneline kasi yung pangalawa sa naging sponsor ko. Mula nga nung na-vlog ko tong Eyelash Beauty Lounge, napakadami niya nang naibigay sa akin. Siyempre, binibigay ko nga din yon sa mga followers ko. Yung lifetime retouch na binigay niya sa akin sa lashes, grabe, napakalaking regalo na para sa akin yun. Weekly nga ata akong nagpapalagay. Pag pinalaglag na isang pilik mata, refill na agad. Charis. At si Ethel nga ang laging gumagawa sa akin. Sa totoo lang, mga mare, dagdag ganda din kasi yan pag nakalashes ka. Oh, aminin nyo yan. Alam nyo yung pagkagising nyo, parang ang fresh-fresh nyo, ganon. 2014 pa nga lang nagpapalagay na ako ng lashes. Kaya sanay na sanay na yung mata ko sa mga ganyang kaartihan. Alam nyo ba, mga mare, mula nung binigyan ako ng Eyelash Beauty Lounge ng lifetime retouch, hindi na talaga napahinga yung mata ko na nakalashes. Mabuti na lang talaga hindi nakakalbo. Kasi yung ibang pinagpagawan ko noon, nasasama pati yung original na lashes ko. Kaya naman, everyday na palabarn talaga yung lashes ko. Magaan nga lang yung kamay ni Ethel habang ginagawa niya ako. Kulang na nga lang makatulog ako. Kaya naman, pag napanood nyo itong video na ito, sign na din para magpa-lashes na kayo. Syempre, sa Eyelash Beauty Lounge lang yan. Woke up like this, mga mare, fresh pa rin, ganon. Habang ginagawa nga ako ni Ethel, nagpa-pedicure na din akis. Oh, ayan, ganda-gandahan na naman ang Maring Benggay nyo, shoot. Laro tayo ng ganda-gandahan, mga mare, ako'y taya. He! Habang nag-aantay nga kami kay Jane, nagkukulitan kami ni Ali. Napakagaling sa sipi ng batang ito. Madalas nga niyang panoorin yung TikTok. Kaya naman, dinadaig niya ako mag-TikTok. Syari, halos lahat na nga ata ng bata naka-cellphone na. Nainip na nga si Ali kakaantay, kaya naman pinuntahan na namin yung mama niya. Oh, ang singit, Jane, baka may makita. <laughs> Habang nag-aantay nga kami, may mga dumating pang mga client. Shout out nga sa mga kumare kong magaganda. Carry lang sa'yo yan, mother, para pak na pak yung ano mo.
Oo, ay, na-vlog ka na niya. Isama ko na sa vlog.
Ayan, ang dami.
City siya. Ay, sila.
<laughs> Bye-bye po! Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye po! After namin sa Eyelash Beauty Lounge, nagdiretso nga kami dito sa Jollibee para bumili ng merienda namin. Sa Rancho Paraiso na nga lang namin kinain dahil andun sila siya na naggagawa ng CCTV. Hindi ko na nga nakuhanan yung mga ibang kaganapan dito dahil nakikipag-usap na kami kay Sir Jasper. After nga namin ng Rancho, dumiretso naman kami ng Bicos. Nagpa-dinner nga si Ma'am Hermie, tapos uminom lang kami ng wine. Wala nang video-video, mga mare, yun na yun. After nun ay umuwi na kami at nagsiksikan na lang sa kotse ni Ate Divina. Yun lang, next time ulit.